Ikinatuwa nga ng ilang jeepney driver ang malakihang rollback ngayong araw para sa presyo yan ng mga produktong petrolyo. Sa pag-iikot ng R M N Manila sa ilang ruta sa lungsod ng Pasay at Makati, nakapanayam natin ng ilang tsuper na bumabiyahe na simula kaninang umaga. Ayon kay Marlon Gadila, malaking bagay na ang three pesos na bawas sa diesel, lalo na't hindi pa rin sila nakakabawi nung may sunod-sunod na taas presyo pa ng produktong petrolyo. Aniya, kung tatanungin naman siyang ibalik na ang minimum na pamasahe ay ayos lamang sa kanya, basta daw ay sunod-sunod na ang rollback sa krudo. Mahirap naman umano magbawas ng pamasahe kung tataas na naman ito sa susunod na linggo. Pakinggan natin ang pahayag ni Marlon Gadila sa panayam ng R M N Manila.
Uh, rollback, mas maganda kahit paano, makakadagdag na rin ang kita ng tatlong daan at nabawasan kasi ng tatlong piso na rollback. Kahit paano may maiuwi na rin kami. Eh, gusto naman ho namin maibaba ang pamasahe. Ho nangyayari, kahit tumaas ho ang pamasahe, kung tumataas din ang krudo, dagdag naman din ang boundary, parang wala, lossless din.
Sa ngayon ay umaasa ang mga tsuper na sana ay magtuloy-tuloy pa itong rollback, lalo na papalapit na rin ang araw ng Pasko. Kasama mo sa D Z X L, R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak R M N.